Meron kami nakitang bato. Ah, may nakita kaming kahoy na tagusan. Kahoy, kawayan. Kitin natin po, tabo po. Tabi, tabi po. Ah, tabi po. Saan? Tumagos siya. Ayan po. Tabi po. Na natin mga kaibigan, daming kawayan. Pero, yan po. Kawayan tumagos. Papunta doon. Yan. Tabi po, hingi lang po kami. Pahingi po. Hingi po kami kaibigan. Kaso lang pagka... Teka muna ha. Teka muna, be. Kawayan, natagusan mga people.
Ito meron kaya itong mucha.
Kasi, hingi kaibigan na isa lang. Tanggapin mo sana yung alay namin. Baka nag-alay din kami dito ng kain niya. Para mapahintulutan kami. Yan naman ang kinuha namin. Ayan. Ano yun? May nahulog. May nahulog yun. Medyo malaki-laki din yung ano. Tumunog. May nahulog. Kaibigan, hindi namin nakita kung ano. Dapat doon mo na yun inano. Hindi natin nakita eh. Narinig ko lang. Na parang may naano. Ayan. Ano kasi hindi natin nakita kung anong, ano yung nahulog. Sayang. Kung talagang mayroong laman ang mga kahoy, ang mga kawayan. Ito kasi, alam niyo mga people, ang lagpasan na kawayan ay pwede na natin gamitin kung tayo ay may mga ano, lalag, lagpasan. So, yan, pwede mo na lang kunin yan.
Kasi ito sayang to. Hindi namin nakita kung ano yun. Ano yung ano. Ano yung nahulog mga bato. Kaya salamin. Gamitan natin ang salamin. Ano nga ito sa loob? Alam mo, hindi na natin makita kung ano.
Ayan, buto na to.
Ha? Kasi ito, lagpasan din to sa pagka...
Hindi naman natin kukunin ito.
Eh, dyan ka na lang kumuha.
Hindi kukunin ko, hindi kukunin natin. Kunin natin.
Pwede mo hatakin. Pahingi, kaibigan. May mga antik. Alin ba dyan ang nakaano dyan? Kahit yung isa lang ang kunin mo.
Ito yun.
Yan ba yun? Ayan.
Yan eh.
Yan, yan, yan. Yan malaki. Tanggal mo na.
Ang habol ko yan.
Yan, hatak. Ako na yan. Atras, atras tayo. Salamat, kaibigan. Kung sino at ano man ang nakatira dito, maraming maraming salamat sa pagbigay mo sa amin ito.
Okay, hindi mo sa akin to.
Pahirapan nga din ang pagbigay niya.
Hindi ko lang ha. Huwag mo nang, huwag mo nang pigilan.
Hingin lang namin, kaibigan.
Kala ko kambal eh.
Tambal na. May, may ano dyan eh. Diyan na lang tirahin mo. Pahingi, kaibigan. Bigay mo na sa amin, kaibigan.
Ayaw.
Putol?
Ayaw na ibigay yung ano, kala ko ba?
Ha? Yan na. Yung kaputol niya. Yan sa wakas nakuha rin namin. Baliko siya. May ano yan, natira?
Hmm.
Namin nagpaiwan yung natira. Ayaw ibigay yung kalahati.
Pero ayos na sa amin to, nakuha natin. Pahirapan ng pagkuha ng kaputol niya. Mga kaibigan, aray ko. Eh. Pag ayaw be, wag na be. Ito na lang, sapat na. Nakahawak maigi yan. Ayaw talaga ibigay, ito na lang oh. Kasi ayaw ibigay.
Kuha ko na, bahala ka na dyan.
Ito na lang, ayos na yun. Kasi wag na daw yun, ay, ayos na lang daw to. So mga kaibigan, nakuha na rin namin. At kami ay pauwi na. Okay, bye muna.